Magandang gabi para sa atin lahat. Mga minamahal kong mga kapatid, ipinagdidiriwang natin ngayon ang kapistahan ni San Joaquin at Santa Ana, ang mga mapagmahal na magulang ng ating mahal na Birheng Maria. Ang kanilang kwento ay nagpaalala sa atin ng kapangyarihan ng pananampalataya at pagtitiis. Sina San Joaquin at Santa Ana ay mga relihiyoso at namuhay ng may malalim na pananalig at pagtitiwala sa Panginoon. Sa kabila ng kanilang mahabang paghihintay na magkaroon ng isang anak, hindi sila kailanman nawala ng pag-asa. At ang kanilang pananalig ay nagbunga ng gantimpala sa kapanganakan ni Maria, ang ina ng ating tagapagligtas. Samantalang sa ating unang tipan naman, ang propetang Jeremias ay pinahayag sa atin ang tungkol sa pangako ng Diyos na titipunin niya ang kanyang bayan at muli niyang ibabalik ito sa kanyang piling. Isang napakagandang pangako ng pagbabago at pag-asa. Tulad ni na San Joaquin at Santa Ana, ipinapaalala rin nito sa atin na kahit mahirap man ang mga pangyayari sa ating buhay, ang Diyos ay laging kumikilos nang hindi natin nakikita at muli tayong inilalapit sa Kanya. At sa Ebanghelyo ni San Mateo, ipinaliwanag ni Jesus ang talinghaga ng tagapaghasik ng binhi. Ayon kay Jesus, mayroong apat na uri ng lupa at kung papaano nito tinatanggap ang mga binhi. Tayo ay tinawag, mga kapatid, upang maging isang maganda at matabang lupa kung saan ang salita ng Diyos ay maaaring umugat, tumubo at lumago. Sina San Joaquin at Santa Ana ay isang magandang halimbawa ng isang matabang lupa. Ang kanilang pananalig ang nagpapalalim sa pananampalataya ni Maria na siyang kumalinga at umaruga sa buhay pananampalataya ng ating Panginoon Hesus. Ang kanilang kwento ay humihimok din sa atin na maging matiisin, maging matiyaga at maging pasensyoso sa ating buhay pananampalataya.
Tulad nina San Joaquin at Santa Ana, manalig din tayo, mga kapatid, sa plano ng Diyos sa atin at umasa tayo na mayroong siyang mga magagandang bagay na inilalaan at inihahanda para sa atin. Manalangin tayo na nawa ay pakalooban din tayo ng pananampalataya at dedikasyon tulad ng naging pananampalataya at dedikasyon nina San Joaquin at Santa Ana. Nawa ang kanilang magandang halimbawa ay magsilbing inspirasyon nawa sa atin na ating panatilihin ang matibay na pananalig at pagtiwala sa ating patuloy na paglalakbay tungkol sa Diyos.